Hmm.
May pepe?
<laughs> Ay, loko baby. <laughs> Sorry, sorry ka eh. Oh, hello guys na.
Sorry, sorry guys.
You know guys, tapos na po kami mag-dinner. Nag-diet sila. Sino nag-diet?
May pepe.
Si Mami, diet si Mami?
May pepe ka. Kayo.
Maingay ka.
Ano yung sabi dito mo? Pagkakano
Pimples magic.
Ay! Ay, pimples yun sa E!
May pimples din siya.
Oh.
Eh di sabi mo, ayan, may viewers ka na. Ah, ay, hindi ko makikita. <laughs> Sabi mo, hello guys.
May pepe ka naman eh.
<laughs>
Huh?
Hello guys na. May viewers ka na, oh.
Hello guys.
May one viewer ka na.
Hello guys. It's channel. Andito pala ako. Ay, andito. <laughs> Hindi ko, hindi ko, nakalimutan ko yung bahay ko.
Ako na nga po pala si Caleb. Di ba, eh, ikaw, di ba sabi mo?
Ikaw ba si Caleb? Ha? Ikaw ba?
Hindi, sabi ko yun na sabihin mo. Kasi yan, oh, yung viewers mo, alam nila, kilala ka nila. Ay, malaki ka na. Dati baby ka pa. Ngayon, ang laki mo na. Oh, sabi mo, four.
Kalala niya ba ako?
Oh, sabi mo, I'm four years old na po.
Yes.
Ako na po si Caleb na baby. Paring Caleb na po ako ngayon.
Hindi. Pag matanda na yun.
Ah, pang matanda na ba yun? <laughs>
Matanda na ba?
Oo, baka ma, ano, ilan taon ka na ba? Ha?
Bong!
Four. Ah, four years old ka na. Ayan, shout out sa one viewers.
Mami.
Thank you for watching. Ang kulit ni Baby Caleb. Ay, hindi na pala ikaw baby. Baby ka pa ba? Ah, oo, baby pa. Hmm. Kaya, sabi mo hi. Oh. Ay, wag yung talon-talon, kakakain na yung, yung gano'n.
Macarena, Macarena, Macarena.
Makarena, Makarena, Makarena.
Eh, Macarena. Dali, sayo na.
Kakahiya.
Ba't naman maiiyak? Hindi ka naman nila nakikita.
Kakahiya.
Maiiyak, hindi ka naman nila kita. O, tinan mo, wala. O, hindi ka naman kita. Ikaw na, dali.
Hello guys, good evening guys. Palaging share naman dyan para dumami tayo guys. Uh, don't forget to subscribe.
Hmm, dali na.
Macarena, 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 hey Macarena.
Ah, makanta ka na lang daw. Sabi nila, yung kinakanta mo daw sa C R.
<laughs>
Yung tatay. Ay, huwag mo yan sinabi. Ikaw, tayo.
O, dali na. Kanta na lang nakanta mo.
Baby, this time for a while I'm happy. Baby, now let's take more friends. Past of this time is feels alright. Baby, this time, whoa for you. This panel is the bumping. Yes, we bumping the child. We bump for me, child is gonna baby, this time, put a wall, heart farm. Baby, now they see more friends. Past of this time, this feels alright. Baby, this time, whoa for you.
Ang galing! <laughs> Ang galing naman ng baby na yon. Very good. <laughs> Yung ano pa, yung isa pang...
Ay, ay, tuwang-tuwa bibi siya, oh.
Patingnan.
Ayun, oh.
<laughs>
But,
Nagpalakpak siya, nag-clap, clap siya eh, smile.
natuwa.
Yung isa pang kanta mo, yung...
<laughs> Oo, oh, nag-like na siya, oh.
Yung isa, yung anong kanta mo pa nga yung isa? Yung...
But, I seen a monster.
Monster.
I seen okay. Booming the problem, I stand in the way. Thirty two lights out to make it okay. Oh, I see no monster, that in the way, is the all the way. And this the all the way. Hey, hey.
Wow, good daw.
Wow, good.
Oh.
<laughs>
Nagka-clap sila.
<laughs> Oo.
Tingnan nga.
Mm.
Thank you, kamo.
Mm, okay.
Sabi nung ganun, bakit siya gaganyon?
Okay. Uh, very good daw kasi.
Very good.
Wow, good. Sabing ganon.
Nag-clap ba siya?
Yeah.
Mm. Ano pa iba mong kanta?
Hanabi, hello, Hanabi, shout out.
Okay na yun.
Thank you for watching, Hanabi.
Ay, may
Palike and share naman dyan.
May jingle bells, jingle bells.
Yes.
Jingle Jingle bell, jingle bell, jingle all the way. Baba para meet you like the whopper birthday. Hey, jingle bell, jingle bell, jingle all the way. Baba para meet you like... Bakit ka tatawa sa mga jingle bell ko?
Yes, we're here in the Philippines and we are Filipino.
Jingle bell, jingle bell, jingle all the way. Up a para meet you like the whopper birthday. Hey, jingle bell, jingle bell, jingle all the way. Whopper. Tatawa ka ba?
Hindi.
Tatawa, linig ko yun eh.
<chuckles> Ano nga kinakanta mo sa school, yung paalam na, ay.
Hindi pa ako na yun.
Ano nga kinakanta niyo sa school?
Paalam mo, ayoko na. Tukon, alam niyo sa may school, parang school na tayo.
<laughs>
Oh, nag-subscribe na raw siya, sabihin mo, "Thank you."
Thank you.
eleven viewers, hello.
Thank you.
Good evening, guys. Palike and share naman dyan and don't forget to subscribe.
Yung ano na lang, yung kinakanta mo yung ano yun, yung Bayang Magiliw, ganun daw, dali na, oh.
Ay, sige.
Tatayo sila, oh, dali na game. Hmm.
Bayang kadiliw, permis tamayang, alam ng puso, sa dibdib bubuhay, lupang hirang, di ba sa siling, sa tantan luho, tita siling, interaktong simula, ay bye, na na na, ay, sabi daw, nag-clap sila!
<laughs>
Oo, kasi Philippines, oh.
Philippines tayo, di ba?
Yeah.
Mm.
Bayang kadiliw, permisito tamayang, alam ng puso, sa dibdib bubuhay, lupang kahihang, lupang diliw, sa tantuluhi, tita sisiling, na akto simula, si bay da na na na, the octopus simula, asan na yung butterfly?
Oh, hayaan mo na yun, mamaya na natutulog na.
I'm Japan. Ah, you're Japanese, Hanabi.
Ito tumimala, sabay ba da na na, ay,
<laughs> Japanese daw siya.
Japanese siya, Japanese.
Hmm.
ako Pilipinas.
Yes.
Hmm, yung isa pa bang kanta, yung paalam na.
Ayaw na,
Ay.
Five viewers, hello.
okay na yun.
Palike and share naman dyan. Five viewers, shout out.
Ano nga yung kinakanta mo pa iba sa school?
Palike and share and don't forget to subscribe, guys.
Ay, okay na yun.
If you are new to this channel, Baby Caleb is only four years old and currently in daycare center.
Hindi ko siya.
Barangay.
Oo nga.
<laughs> Currently studying barangay.
Anong daycare center?
<laughs>
Huwag kang kumama. Sobrang ganyan.
Mm, matula ka naman daw.
Huh?
Ako ay may alaga.
Ako nga yung alagang asong masaba.
Laki, buntot.
Mahabang buntot.
Makinis.
Makinis ka.
Mahal.
Mahal at Diyos.
Mahal niya ako.
Hindi mahal nga yung Diyos.
Ah, okey. Ako ay may lobo daw.
Ako ay may lobo, buti pa sa langit. Buti na nakita, naputok na pala.
Simba!
Ang sayang ng pera ko.
Ano?
Dahil sa ang lobo, pagkain na sana, busog na ako.
Yay!
Ay,
Ang galing talaga.
nag-heart, nag-heart! Yay!
<laughs> Tama, thank you Ate Hanabi.
Thank you, Hannah B. Ay, Ate B.
Oh.
Thank you, Hannah Ate B.
<laughs> Hana Ate B. Thank you so much.
Thank you so much. Idol ko na ikaw, ma'am.
Bye-bye.
Idol ka na? Idol mo na. Bye!
Bye.
Bye-bye! God bless.
Go to
Bye-bye, Hanabi. Thank you for watching.
Hmm, yeah. Okey. Oh, ano pa gawin mo? Ano pang kanta mo?
paalam.
Hmm, sige.
Paalam na sa'yo. May baril pa.
<chuckles>
Paalam na sa'yo. Paalam na sa'yo. Paalam na sa'yo.
Ha?
Paulit, paulit lang.
Akyat na?
<laughs>
<chuckles> Tayo'y uuwi na.
Yan tayo ng bukas na uli.
Bukas na muli.
Ako na si!
Ah, sige. Oo, sige na, ikaw na.
Bukas na uli tayo na nakita. Paalam na sa'yo. Paalam na sa'yo. Paalam na sa'yo. Paalam na sa'yo. Paalam.
<laughs> Ang galing-galing mo talaga.
Uy, sa, may nag-heart sa akin.
Oo. <laughs> Natuwa sa'yo, eh. Ang cute mo daw.
Oh, ano pa? Ano pang kanta mo?
Ito nga lang.
Ha? Okay na 'yon? Oh.
Six viewers, hello. Good evening, six viewers.
Okay, good evening. Thank you for watching kay Baby Caleb. Oh, tanungin mo sila kung anong ginagawa nila.
Ano yung gagawa mo?
Palike and share, kamo.
Subscribe naman dyan, sabi mo.
Baka may, baka may good sounds dyan, ah. Baka naman.
<laughs>
Okay naman.
Bye-bye na.
Tama ako?
Bye-bye na tayo.
Mm, thank you for watching. See you again tomorrow. Bye-bye.
Bye-bye, guys.
Bye-bye.
Ah, Bibi, may four viewers daw.
Mm, yan na, oh, for viewers. Hello. Shout out sa inyo.
Bye-bye.
Bye-bye, guys. See you again tomorrow.
Bye-bye.
Thank you for watching.
Bukas naman.
Don't forget to
Bukas naman.
Baka may share dyan.
subscribe. <laughs> Yes.
Baka may share dyan, may subscribe dyan. Sabi mo.
Yeah. Isa mo, sabihin mo.
Yan na.
Bigyan naman.
Baka naman, may subscribe ka dyan, ha? Para marami na viewers ko.
<laughs>
Okay, pipindutin ko na yung ano.
Ah, thank you, guys. Ilang milyon?